Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones, isang maliit na bayan ang naging sentro ng matinding sagupaan sa pagitan ng mga sundalong Hapones at mga gerilyang Chino. Nagsimula ang kwento sa isang misyon ng mga Hapones upang hanapin ang isang lihim na kayamanan na itinago sa ilalim ng bayan ng Baksha. Sa kanilang pagsalakay, inimbestigahan nila ang mga residente, pinahirapan ang ilan, at tinangkang pilitin silang ipagtapat ang kanilang nalalaman tungkol sa mga lagusan sa ilalim ng lupa. Sa kabila ng matinding pananakot at karahasan, ang mga mamamayan ay matapang na nanindigan. Isang grupo ng mga rebolusyonario, na pinamumunuan ni Li Kuangwen at Xiaoyu, ang lihim na nagbalak ng isang kontra-opensiba laban sa mga Hapones. Sa tulong ng mga especially iya at tagong impormasyon, kanilang nalinlang ang mga Hapones upang maniwala na ang kayamanan ay nakatago sa isang lihim na silid sa loob ng isang lumang tindahan ng alak. Habang lumalalim ang labanan, lumitaw ang iba't ibang panig ng kwento, mula sa mga inang nagtatanggol sa kanilang mga anak, mga sundalong Hapones na may kanya-kanyang paniniwala at pag-aalinlangan, at mga bayaning handang isakripisyo ang kanilang sarili para sa kalayaan. May mga pagtataksil, pagsisiyasat, at matitinding eksena ng hidwaan na nagpatindi sa tensyon sa buong bayan. Sa huli, ang mga Hapones ay nahulog sa bitag. Ang pinaniniwalaan nilang kayamanan ay nagdala sa kanila sa isang patibong, isang tunnel na sinadyang gawing mahina upang gumuho kapag pinasok nila. Sa gitna ng kaguluhan, isang marahas na sagupaan ang sumiklab, kung saan ang mga rebolusyonario ay lumaban ng buong tapang. Sa isang matinding tagpo, ang buong tunnel ay bumagsak, inilibing ang maraming sundalong Hapones at isinara ang kabanata ng kanilang pananakop sa bayan. Bagamat marami ang nagbuwis ng buhay, nanatili ang diwa ng paglaban. Ang mga natirang mamamayan ay muling bumangon mula sa trahedya, dala ang pangarap ng isang malayang kinabukasan. Ang kanilang kwento ay naging patunay ng tapang at pagkakaisa ng mga taong handang ipaglaban ang kanilang bayan, kahit na sa harap ng tiyak na kamatayan. Ang kwento ay puno ng tensyon, sakripisyo, at makapangyarihang damdamin ng paglaban.